Hala. Hmm, dili ko mag-live. Tapos dere. Ha? Hmm, iba rin pala dito. Iba rin pala dito. Ano nangyari doon sa isang ano? Kapag nag-live ako doon sa isa, ano nangyari? Hello. Ay, andito pala. Iba din pala dito. Hello, hello. Good morning. Iba pala dito, no? Sa Chrome ko nag-agi. Pag nag-live. Miss Castillo. Bantay. Di man maklaro. <laughs> Gamay kaayo. Kinit pa izo. Isang salata. Hello. Hi, Kenneth Castillo. Kumusta, Kenneth? Ay, hala. Nahulog ang baby. Kumusta, Kenneth? How are you? Naghiga, pahiga-higa lang ako. Nakahiga ako. Ano nga? <laughs> Hindi kasi ako maka-live doon sa ano. Hindi ako maka-live sa direct sa ano ba, sa YouTube. Ewan ko. Hmm. Okay lang din naman ako. Pahiga-higa lang muna. Ano gagawin ko dito? Gumising na yung ano, yung baby na inaalagaan ko. Ngayon lang siya gumising, ano, twelve noon. <laughs> twelve noon siya gumising. Gumising, gumising siya ng twelve noon. Mamaya kakain na siya. Ano nangyari dito? Mm, kakain siya mamaya. Mamaya pa kakainin ko. Ala, baka maano tayo. Baby. Wait, wait lang, aray. Aray. Ato at ikaw. Sa ate din din, hello. Hi. Sino to? Hindi ko maano.
Hello, Rian. Hi, wow, so beautiful you. Hi, Takor. Yes, share, share tayo mga boss. Mga boss, ganito yan. Share tayo. <laughs> Tingnan niyo yung face ko kapag sa malapitan, diba? Ah, tingnan niyo. Mm. Oo, gumising na yung ano, yung baby. Gumising na siya. Mamaya, mamaya, aray ko, mamaya, mamaya. <laughs> Mamaya mag-ano ako mamaya. Mm. Pakakainin ko na muna siya. Kasi di ako makatarong. Di ba ako makatarong? Di gyud ko makatarong. Romeo Kikoy, Kingkoy. <laughs> Sige, salamat, salamat. Oh, unsa man <laughs> nag hala mag-ala, madaw og ko. Agay. Nag nagkuan man ang bata batuta na ako diri. <laughs> Gigutom na siguro ni magkain-kain ni siya, pakaunon sa nako ni oy. Kay nagsinamok naman ni. Nagsinamok, nagsinamok among bata na batuta oh, di ko makuan, giyugihan ko niya, giyugihan. Hmm. Higda lang, higda lang, higda lang. Higda lang, higda lang dudong ha, kay magkain ta karon. Mamaya na lang ako mag-live ha. Mamaya mag-live ko mamaya, okay? Isa dong, isa dong. Mamaya na lang ako mag-live kasi may bata pang ano, kuan <laughs> dong. Hmm.